Mga kalola, talong for today. Nagkuan ko og talong, mga kalola, no, ako ni siyang gilapuan. Ya, dia, dia ako yung gilapuan. Dia ako na siyang gihaon, mga kalola, mao na siya, no. Dia ako siya siyang gibabad sa tubig. Kay init man kaayo. Na, ako siya siyang gibabad sa tubig. Na, wala na ko siya hutda, mga kalola, og wala na ko siya hutda og laga. Kay kini siya, ako na po ni siyang i-budget, ako na po ni siyang adobohon. So mao ra ni siya akong kuan karon, mopalit kog itlog, ako ni siyang tortahon. Kaya wala man tay kahoy diri nga isugba lang unta, no. So ato na lang ni siyang gilaga. Ug mao na ni siya ang resulta, mga kalola. Mao ni siya. Palitan nako ni siya itlog ug ako ni siyang itlogan. So mga kalola, mao ni atong trabaho karon. Lagi mahulog akong cellphone, mga kalola. Pag mahulog gani siya, may swerte. Ano siya. Ako na ni siyang gibalatan. Ako siyang tan-awon, mga kalola, ang ilalom kay basin naay mga niya. Ano siya. Ano siya. So init pa kaayo, mga kalola, no. Ug kani siya. Nindot unta ni siya, mga kalola, kung imong isugba. Pero wala man tay kahoy, no, di man ni pareha sa probinsya diri, no. So ato na lang ni siya inganaon, balatan. Balatan nato ni siya, nilaga nato siya. Ang uban gahi pa man niya yung sana niya. Nawala na ang vitamin sa ni mga kalola kay gilaga. Kung pwede lang unta isagol ang panit, ihalo ko na lang yung panit. Hindi man pud pwede, no. Kinahanglan man gyud siya kung ano, balatan. Yan, palit timplahan na nako ni siya, butangan ko ni siya og itlog. Dayon itorta. Ang naghabilin, ako na lang siyang adobohon. Yan. Mga kalola, maring gahi pa, mga kalola, kay di pa kaayo siya luto. Pwede sa tinidor akong gamiton nga ni, pero mas gusto ko kutsilyo, mas komportable ako sa kutsilyo. So, mao na mga kalola na, duha pa lang ka buok, no? Ano siya. So, karon mga kalola, ato na din siyang tapuson. Eh, para nindot ba? Ato na din siya og timplahan, butangan og itlog. So, i-off sa nako, mga kalola, kay lisod kaayo mag-video nga nakasabit ang cellphone. Okay, thank you for watching.